Okay, welcome to ReignTV. Eto ha, Mayor Alice Guo at ni Senator Grace Poe ay may pagkakatulad pagdating sa issue ng kanilang citizenship. Nung tumakbo kasi si Senator Grace Poe sa pagka-senador at saka pagka-presidente, no, hinarap niya kasi yung issue tungkol sa kanyang citizenship. At katulad nung kay Alice Guo ngayon, di ba? Eto ha, si Senator Grace Poe kasi is ano kasi siya, she is a foundling baby. So iniwan siya ng kanyang mga magulang na wala ring pagkakilanlan. So hindi rin nila alam kung sino yung mga magulang ni Senator Grace Poe kasi ang foundling baby, eto yung mga babies na iniwan sa public places. Yung mga baby na parang inilagay lang dyan, like katulad ni Senator Grace Poe na iniwan siya sa harap ng simbahan. At saka ipinanganak siya sa Iloilo. Tapos kalaunan, inampon siya ni Fernando Poe Jr. at saka ni Susan Roces. Dahil sa kanyang foundling at pagiging naturalized American citizen ha noong 1991, no, eto yung naging sentro ha ng controversial sa pagkatao ni Senator Grace Poe noon. Eto ha, noong 2016 ha, napag-alaman ng Korte Suprema na si Senator Grace Poe ay naturally born a Filipino citizen. Kasi nga, siya ay pinanganak sa Pilipinas. At saka, may karapatan din siya na tumakbo bilang isang presidente noon ha, way back 2016. Okay, pakinggan muna natin si Senator Chiz Escudero kasi meron din siyang ano ha, meron din siyang ano, pahayag or explanation niya kung
Tinatawag nating sariling Senate.
Lawyer, dubious ba talaga yung si Hong Mayor Alice Guo?
bakit no may pagkakatulad itong si Mayor Alice Guo at saka si Senator Grace Poe ha pagdating sa kanilang citizenship at ano yung pagkakaiba nila.
Kahapon kasi sa hearing, lumitaw na questionable yung kanyang birth certificate, late na register, tapos yung parents niya parang hindi alam kung nag-exist ba talaga yung
Oo, pero oo, may rason para mag-alanganin tayo. Pero yung presumption ay nananatili pa rin.
Nice and King.
Siya'y nakatakbo, siya'y registered voter, may passport siya, na Pilipino siya, nasa nagsasabing hindi, napatunayan niyo. Para klaro, ang pwedeng mag-question ng kanyang citizenship at qualification bilang mayor sa pamamagitan ng quo warranto case ay ang Solicitor General lamang.
Yeah, that's true.
Walang kapangyarihan ng COMELEC, i-disqualify siya sa puntong ito. Kung isususpindi man siya ng DILG, hindi ko alam kung anong rason, baka sabihin nila, tingin nila hindi siya citizen. So dapat may basihan doon. May basihan din yon.
Yes.
So sir, nasa
Kung babalik tanawan ninyo, di ba sabi hindi daw kilala yung nanay, ang Chinese yung tatay.
Ano na?
But if you remember the case of Senator Grace Poe, it was a decision of the Supreme Court about being a foundling.
Sa kaso ni Senator Poe, hindi nga kilala yung nanay at tatay, di ba? That's why foundling. And she was adopted by her adoptive parents, Fernando Poe Jr. and Susan Roces. But the Supreme Court declared presumptively that she is a citizen. Kasi hindi mo pwedeng i-deprive ng citizenship ang bata. Di ba? Yun ang sabi nila. So by analogy, ito may passport pa eh. Si Senator may Grace, ginamit din namin rason yun sa kaso na may passport, may ID, may license, may ganun. So, patunayan yung hindi. Hindi pwedeng, ay, hindi namin alam kung sino, kaya siguro Amerikano yan. Ay, hindi namin alam kung sino yung nanay, yung tatay, Chinese, so Chinese siguro yan. There's a basic principle in law. He who alleges must prove the same. Yung nag-allege na hindi, dapat patunayan. Kung mapatunayan, edi dapat tanggalin.
Kasi may mga...
Kasi yesterday, si Senator Legarda was telling Mayor Guo na to convince everybody that she's a Filipino. So you're saying it should be the other way around. The people accusing her should convince everybody that she is not a Filipino.
Let me say it this way. The burden of proof is on those saying she's not. Kaya nga, kasi nga, gaya ng sabi ng COMELEC, ministerial ang pagtanggap ng Certificate of Candidacy. In fact, di sila pwede mag-disqualify, ah. Kasi pag pinayagan mo ang COMELEC mag-disqualify, edi pag may hindi gusto ang administrasyon, di-disqualify nila. So, tama lang naman yan. Sa punto ito, nanalo na, proklamado na, ang bola ay nasa kamay na ng Solicitor General. Maghain ng quo warranto petition sa korte questioning her citizenship, questioning her qualifications, and prove in court that she's not qualified. That's all I'm saying. But the DILG can suspend her dahil ang requirement ng administrative case laban sa isang mayor ay preponderance of evidence lang o mas mababang uri ng ebidensya kumpara sa ebidensyang dapat ibigay kaugnay sa pagbabaligtad ng pagiging Pilipino ninuman.
Pero sir, ang main issue pa rin kay Mayor Guo yung kanyang involvement sa POGO operation at ilang mga questionable business dito sa...
Gaya ng nasabi ni Pangulo Marcos, di ba? Niraid na nga nila. Ang palagi ko lang tanong, ha? Sa dami ng nire-raid, bakit ba wala ako nakikitang nahuhuli? Bakit wala ako nakikitang nakakasuhan at nakukulong? Kung may ginawang krimen talaga yung mga yan, bakit deportation lang ang solusyon? Bakit walang kaso? Asan yung criminal case?
May nagpapatakas daw, sir.
Eh, ang punto ko nga, illegal ka mo. Di ba? Bakit puro deportation ang dulo, walang kasong sinasampa dito para may makulong? So kung meron man, sampahan ng kaso. Kung illegal na po yun, may kinalaman siya, dapat din sampahan ng kaso. At marahil, yun ang mas malakas na kaso para suspindihin siya, preventive suspension man lang, kesa yung citizenship na dapat ihain ng Solicitor General's Office.
Okay.
Ngayon na, itong si Mayor Alice Guo naman ay naging mayor siya. Tapos meron din siyang, ano ha, meron din siyang pasaporte na siya ay isang Filipino. So depende na yon kung paano niya idetalye yung pagiging citizenship niya, no? At yung residency status niya. Etong si ano ha, si Mayor Alice Guo, pinanganak siya ng July 12, 1986, no? Parang magkaedad sila ng kapatid ko. 1986, pero parang hindi siya 1986. So late registered na yun ha. July 12, 1986. After 17 years, no, nagpa-late registered siya. At saka parang hindi siya ano, parang hindi siya 1986 o parang hindi siya mag 38 years old. Parang nasa mid-20s siya, feeling ko lang. O nasa late 20s. Eto lang ha, share ko lang. May mga pangyayari siguro na ganoon, no? Kasi yung asawa ko, yung birthday niya talaga, nakasanayan na niyang mag-birthday April 29 nung elementary siya. Tapos sabi niya, nasunog yung munisipyo nila. Tapos nung nakita na niya yung birth certificate niya, February 29 pala yung birthday niya. Tsaka 1981, 1980 siya kasi walang February 29 sa 1981. So 1980 siya. Pero yung nakasanayan niya, April 29. May mga mistake kasi na nangyayari doon, no? Sa mga birth certificate natin, lalo na noon, di ba? Alam nyo, may mga pangyayari talaga, no? May mga instances talaga na yung mga birth certificate ng iba, no? May mga mistake. Like, sa ano ko, sa father-in-law ko, at saka sa kapatid niya, same sila ng kapanganakan, at saka birth date, no? Birth year, at saka birth date. So, hindi sila kambal, ha? Kasi nung nagbakasyon yung ano niya, yung kapatid niya dito galing sa California, no? Nakita ko yung birth certificate. Tapos, tinanong ko yung father-in-law ko, kambal ba kayo kambal ba sila? Sabi niya hindi. So, paano nangyari yun pa na same kayo ng birthday tsaka birth date? Ah, ewan ko, bahala lang. <laughs> Ingana na ba nga pag-istorya, no? Tapos yung auntie ko naman, yung palagi niyang dinadala na pangalan from elementary ha to college, from high school, yung kanang ginadala niya nga pangalan is Maria lang. Pero may pangalawa pala siyang pangalan. Yung nagsumpay siyang pangalan mo, mura siya kanang, ang iyang pangalan di ay is Maria, parang Maria Leticia, parang ganun. Yun yung nakasanayan niya, Maria, tapos Maria Leticia lang pala siya. Maria Leticia pala siya. Tapos yung isa pa din kapatid ng mama ko ha, matanda na siya. Ewan ko kasi noon, di ba, parang hindi masyadong hinahanap yung mga birth certificate ngayong nasa senior na sila, no? Yung kapatid ng mama ko, gusto kasi ng anak niya mag, ano sila, kanang kukunin niya yung ano niya, yung mama niya papunta sa abroad. Tapos pumunta pa siya ng Bohol. Doon niya nalaman wala man daw siya na-register.
Kaya naglagot, kaya nagalit siya sa lola ko. Sinabi niya, "Anak niyo ba ako, ma? Anak ko ninyo, nay? Kaya nga wala man ko'y birth certificate. Nang wala man ko'y kuan, record sa munisipyo." Ana ba? Suko siya. Parang ganun. May mga ganun talaga na nangyayari, no? Kaya hindi siya naisama papunta doon, kawawa naman, di ba? May mga ganun talaga na nangyayari, ha. May mga pangyayari o mga mistake doon sa ating na pwede mong pumunta ka sa PAO, di ba? Para maayos mo yung mga birth certificate mo. Like, for example, yung kapanganakan mo, yung birth date mo, yung birth year mo, di ba? May mga ganun talaga. Hindi naman siguro na sinasabi nila na parang spy. Pero ewan ko, no? Iimbestigahan pa naman yan nila. Hindi natin alam, di ba?